Kumusta, mahal kong mga kaibigan? Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang makapangyarihang kapangyarihan ng panalangin bago matulog at kung paano ito makapagdadala ng kapayapaan, ginhawa, at pag-aangat sa ating mga buhay. Ang panalangin bago matulog ay tumutulong sa atin na ipagkatiwala ang ating mga alalahanin sa Diyos, maramdaman ang kanyang presensya, at makapagpahinga ng tunay. Kaya, kung ikaw ay naghahanap ng mas mapayapa na buhay at mas malalim na koneksyon sa Diyos, manatili ka sa amin hanggang sa katapusan ng video na ito. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, huwag kalimutang mag-like, ibahagi sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa channel. Mahalaga ang iyong partisipasyon upang maipakalat namin ang salita ng Diyos sa mas maraming tao. Tulong-tulong tayong ipalaganap ang mensahe ng pananampalataya at pag-asa. Ang mga panalangin bago matulog ay may mahalagang papel sa espiritual na buhay ng maraming Kristiyano na nagbibigay ng kapayapaan, ginhawa at proteksyon sa ating pagpapahinga. Sa pagtatapos ng bawat araw, karaniwan nating nararamdaman ang bigat ng mga alalahanin, pagkabahala at hamon na ating naranasan sa mga oras. Ang mga damdaming ito ay maaaring mag-ipon at makaapekto sa ating kakayahang mag-relax at magkaroon ng maayos na pagpapahinga. Gayunpaman, sa pagtutok natin sa Diyos sa panalangin bago matulog, mayroon tayong pagkakataon na ipagkatiwala ang mga alalahanin na ito, at ihandog ang ating mga takot at pagdududa sa mga kamay ng isang mapagmahal at tumatanggap na Diyos. Magdasal tayo upang magkaroon tayo ng isang mapayapa na gabi at ang presensya ng Diyos ay makapagbigay sa atin ng isang araw na puno ng kapayapaan, pag-ibig, at pagkakaisa. Mahal na Diyos, sa sandaling ito, kami ay lumalapit sa iyo upang humingi ng kapayapaan at katahimikan. Alam naming sa iyong presensya, natatagpuan namin ang tunay na pagpapahinga na kailangan ng aming isipan at puso. Minsan, Panginoon, ang aming araw ay puno ng mga pagsubok, alalahanin, at pagkabahala na kumukuha ng aming kapayapaan at pumipigil sa amin na magkaroon ng mapayapa na pagpapahinga. Ngunit ngayon, nais naming imbitahan ka na maging kasama namin sa bawat pag-iisip at sa bawat tibok ng aming puso, habang kami ay naghahanda na magpahinga. Ikonekta mo kami, Panginoon, at tulungan kaming ihandog ang lahat ng aming mga alalahanin.
Nawa ay maipagkatiwala namin sa iyo ang lahat ng mga bagay na nagpapabahala sa amin, na alam naming nagmamalasakit ka sa amin ng isang walang kondisyong pag-ibig. Tumulong ka sa amin na alalahanin na walang bagay na masyadong malaki para sa iyo at na, sa iyong mga kamay, kami ay ligtas. Habang kami ay humihiga, sana ay maramdaman namin ang iyong presensya na bumabalot sa amin tulad ng isang balabal ng kapayapaan at katahimikan na nagpoprotekta sa amin mula sa lahat ng kasamaan. Hinihiling namin na pagpalain mo ang aming pagpapahinga, Ama, upang ito ay maging malalim at nakapagpapanumbalik. Nawa ay magising kami na may bagong lakas, puno ng enerhiya, at handa na harapin ang bagong araw na may pananampalataya at tapang. Tumulong ka sa amin na magtiwala ng buo sa iyo, sa punto na maiiwan namin ang lahat ng aming mga alalahanin at takot sa iyong mga paa. Ibigay mo sa amin ang pagpapahinga na kailangan namin upang kami ay maging malakas sa katawan, isipan at espiritu. Panginoon, nawa ang gabing ito ay maging pagkakataon para mas makakonekta pa kami sa iyo. Nawa sa aming mga pangarap, maramdaman namin ang iyong pag-ibig, ang iyong kapayapaan, at ang iyong ligaya. Nawa ay marinig namin ang iyong banayad na tinig na nagsasabi sa amin na lahat ay magiging maayos, sapagkat ikaw ang aming pastol at walang magkukulang sa amin. Tumulong ka sa amin na maunawaan na kahit natutulog kami, ikaw ay gising, nagmamasid sa bawat detalye ng aming buhay. Turuan mo kami na magtiwala sa iyong mga plano, kahit na hindi namin nauunawaan ang lahat ng nangyayari sa aming paligid. Nawa ay magpahinga kami sa iyong pangako na lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. At habang kami ay nagpapahinga ngayong gabi, sana ay maramdaman namin ang iyong banal na espiritu na nagbibigay ng ginhawa, gumagabay at nagbabago sa amin para sa darating na araw. Salamat, Panginoon, sa pagiging sikreto ng isang mapayapa na pagpapahinga. Alam namin na sa iyo, natatagpuan namin ang kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pag-unawa, ang kapayapaan na nagpapahinga sa amin, na alam namin kami ay mahal at inaalagaan mo. Nawa ay palagi naming alalahanin na hanapin ang iyong presensya bago matulog, na nagtitiwala na ikaw ay kasama namin at gumagabay sa amin ng may pag-ibig at karunungan. Sa pangalan ni Jesus, hinihiling namin ang lahat ng ito, na naniniwala na ikaw ay nakikinig sa amin at sa gabing ito, bibigyan mo kami ng pagpapahinga na kailangan namin. Amen.
Kapag tayo ay nagdarasal bago matulog, binubuksan natin ang ating mga puso para sa presensya ng Diyos at humihingi ng kanyang kapayapaan at pagpapahinga. Ang espiritual na praktis na ito ay hindi lamang tumutulong sa atin na kalmado ang isipan, kundi nag-ugnay din sa atin sa isang bagay na higit pa sa ating sarili. Ang maramdaman ang presensya ng Diyos sa mga sandali ng katahimikan at kapayapaan ay maaaring lubos na nakakarekompensa, na nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa, kahit sa mga pinakamadilim na oras ng gabi. Ang panalangin bago matulog ay isang paanyaya para sa Diyos na maging kasama natin habang tayo ay nagpapahinga, na nagpoprotekta at nag-aangat sa atin para sa susunod na araw. Bukod sa pagiging oras ng espiritual na koneksyon, ang mga panalangin bago matulog ay isa ring makapangyarihang paraan upang ipagkatiwala sa Diyos ang lahat ng aspeto ng ating buhay. Sa pagpapahayag ng ating mga alalahanin, pasasalamat, at kahilingan, kinikilala natin na ang Diyos ay makapangyarihan at Siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Ang ganap na pagbibigay na ito, lalo na bago matulog, ay nagpapahintulot sa ating isipan na magpakalma at magkaroon ng mapayapa na pagpapahinga na alam na ang Diyos ay nagmamalasakit sa atin. Ang pagdarasal bago matulog ay maaari ring ituring na isang akto ng pananampalataya at tiwala. Kapag inilalagay natin ang ating mga problema at pagkabahala sa harap ng Diyos, pinatutunayan natin ang ating paniniwala na Siya ay kayang hawakan ang anumang sitwasyon na maaari nating harapin. Ang tiwala na ito sa kanyang proteksyon at pagbibigay ay nagpapahintulot sa atin na magpahinga na may magaan na puso, na alam na hindi natin kailangang pasanin mag-isa ang bigat ng mundo. Ang araw-araw na praktis na ito ay maaaring magbago sa paraan ng ating pagharap sa pagtulog at pagpapahinga, na ginagawa itong mga sandali ng tunay na espiritual na pagbabago. Sa isang mundo na patuloy tayong binombarde ng impormasyon, mga panggising, at stress, ang mga panalangin bago matulog ay nag-aalok ng sandali ng paghinto at pagmumuni-muni. Inaanyayahan tayo nitong huminto, huminga ng malalim, at mag-pokus sa kung ano ang pinakamahalaga, ang ating relasyon sa Diyos. Ito ay isang praktis na tumutulong sa atin na linangin ang pasasalamat, panloob na kapayapaan, at ang pakiramdam ng seguridad na nagmumula sa kaalaman na tayo ay nasa ilalim ng pangangalaga ng isang mapagmahal na Ama sa Langit.
Kaya, ang mga panalangin bago matulog ay hindi lamang mga salitang binibigkas bago matulog, kundi isang taos-pusong pagpapahayag ng ating pananampalataya at tiwala sa Diyos. Ito ay isang pang-araw-araw na paalala na, sa kabila ng mga pagsubok na ating kinakaharap, palaging makakahanap tayo ng kapayapaan at ginhawa sa Kanyang presensya. Sa pamamagitan ng pagbuo ng ugali na magdasal bago matulog, binibigyan natin ang Diyos ng pagkakataon na kumilos sa ating buhay, na nagdadala ng kagalingan, pagbabagong loob, at isang malalim na pakiramdam ng kapayapaan na siya lamang ang makapagbibigay. Ang pag-anyaya sa kapayapaan ng Diyos sa ating mga sandali ng pagpapahinga ay isa sa pinakamalalaking biyaya na maaari nating maranasan sa pamamagitan ng panalangin bago matulog. Sa pagwakas ng araw, madalas na ang ating mga isipan ay nananatiling abala sa mga alalahanin, takot at pagkabahala. Gayunpaman, sa pagtuon natin sa Diyos sa panalangin bago matulog, natutuklasan natin ang isang ligtas na kanlungan kung saan maaari nating ipagkatiwala ang lahat ng ating mga alalahanin. Ito ay isang sagradong sandali kung saan hinihiling natin sa Diyos na pakalmahin ang ating mga isipan at puso, na palayain tayo mula sa anumang takot na maaaring nagpapahirap sa atin. Ang panalangin bago matulog ay nagbibigay sa atin ng natatanging pagkakataon na humakbang palayo mula sa mga distraksyon at magtuon sa banal na presensya na palaging nakapalibot sa atin. Sa paghingi sa Diyos na alisin ang ating mga alalahanin at pagkabahala, nagtitiwala tayo sa Kanyang kapangyarihan at kabutihan upang pangasiwaan ang lahat ng lampas sa ating kontrol. Ang ganap na pagsuko na ito ang nagpapahintulot sa kapayapaan ng Diyos na lumalampas sa lahat ng pag-unawa na sumakop sa ating pagkatao. Ang kapayapaang ito ay hindi simpleng kawalan ng mga hidwaan o problema, kundi isang malalim na pakiramdam ng katahimikan na tanging Diyos lamang ang makapagbibigay. Kapag inanyayahan natin ang banal na kapayapaan sa ating mga gabi, lumilikha tayo ng isang kapaligiran ng katahimikan na naghahanda sa atin para sa isang malalim at nakapagpapanumbalik na pagpapahinga. Alam ng Diyos ang bawat detalye ng ating buhay at naunawaan kung ano ang kailangan natin upang tunay na magpahinga. Sa paglalagay natin ng ating mga alalahanin sa Kanya, binubuksan natin ang espasyo para sa Kanyang aliw na umalalay sa atin tulad ng isang malambot na balabal na tinitiyak na ang ating gabi ay puno ng pakiramdam ng seguridad at kapayapaan.
Ang praktis na ito ay nagpapaalala sa atin na, sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap natin, palaging maaari tayong maghanap ng kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Bukod dito, ang kapayapaan ng Diyos ay may kapangyarihang magpabagong lakas sa atin habang tayo ay natutulog. Sa isang mundo na puno ng abala at pagsubok, hindi matatawaran ang kahalagahan ng nakapagpapanumbalik na pagpapahinga. Kapag hinahanap natin ang banal na kapayapaan sa pamamagitan ng panalangin, pinapayagan natin ang ating katawan at espiritu na makabawi mula sa tensyon ng araw. Ang malalim na pagpapahinga ay isang regalo mula sa Diyos na naghahanda sa atin para sa pagharap sa bagong araw na may bagong lakas at mapayapang espiritu. Ang pagdarasal para sa kapayapaan bago matulog ay isa ring akto ng pananampalataya. Ito ay isang pagpapakita ng ating tiwala na ang Diyos ay higit sa anumang alalahanin na maaari nating magkaroon. Sa pag-iwan ng ating mga takot sa kanyang pangangalaga, kinikilala natin ang kanyang pagkasoberano at walang kondisyong pag-ibig. Ang tiwala na ito ay nagpapahintulot sa atin na makatulog na may magaan na puso, na alam na ang Diyos ay nasa kontrol ng lahat ng bagay at palaging nais ang pinakamabuti para sa atin. Kaya, sa paggawa ng panalangin bago matulog na isang ugali, sa katunayan, tayo ay lumikha ng espasyo sa ating buhay para sa mapayapang presensya ng Diyos. Ang sandaling ito ng pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan sa banal ay nagpapaalala sa atin ng kanyang patuloy na pagbabantay at pag-aalaga sa atin. Nawa ay palagi nating hanapin ang kapayapaan na lumalampas sa lahat ng pag-unawa, na nagpapahintulot sa kapayapaang ito na gumabay sa ating mga pag-iisip at magdala sa atin sa isang tunay na nakapagpapanumbalik na pagpapahinga. Ang maramdaman ang banal na presensya habang natutulog ay isa sa mga pinakamalalaking biyaya na maaaring ibigay ng panalangin bago matulog. Bukod sa pagdadala ng kapayapaan at katahimikan, ang mga panalanging ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na maranasan ang isang malapit na koneksyon sa Diyos, kahit sa mga pinakatahimik at pinakamahina na sandali ng ating buhay. Sa pag-aantok para magpahinga, maaari nating alalahanin na ang Diyos ay palaging kasama natin, nagmamasid sa atin na may kanyang walang katapusang pag-ibig. Ang kamalayang ito ay nagbibigay sa atin ng malalim na pakiramdam ng seguridad at ginhawa, na alam nating tayo ay nasa ilalim ng maingat na pangangalaga ng isang mapagmahal na Ama sa langit. Ang pagkilala sa presensya ng Diyos habang natutulog ay isang akto ng pananampalataya na nagpapalakas ng ating tiwala sa kanyang patuloy na proteksyon at pangangalaga.
Kapag tayo ay nagdarasal bago matulog, inanyayahan natin ang Diyos na makasama natin sa ating pagpapahinga, humihiling na Siya ay magtakip sa atin ng Kanyang mapagprotekta na presensya. Ito ay hindi lamang nagpapakalma sa ating mga isipan at puso, kundi nagpapaalala rin sa atin na, kahit habang natutulog, tayo ay nasa kamay ng Diyos. Ang kaalamang ito ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan, na nagpapahintulot sa atin na ipagkatiwala ang lahat ng ating mga alalahanin at pagkabahala sa Kanya, nagtitiwala na Siya ay makakasama natin sa bawat sandali ng pagpapahinga. Sa pag-anyaya sa banal na presensya na makasama natin sa gabi, ginagawa natin ang higit pa sa simpleng paghiling ng proteksyon. Ipinapahayag natin ang ating paniniwala na ang Diyos ay isang tuloy-tuloy na presensya sa ating mga buhay. Kahit sa pinakamadilim na oras, kapag tayo ay mahina at walang depensa, maaari tayong magkaroon ng kasiguraduhan na ang Diyos ay nasa ating tabi, nag-aalok ng kanyang kapayapaan at seguridad. Ang tiwalang ito ay tumutulong sa atin na makatulog ng mabuti, na alam nating hindi tayo nag-iisa at ang Diyos ay nagmamalasakit sa atin. Dagdag pa rito, ang pagdama sa presensya ng Diyos habang natutulog ay maaari rin tayong makatulong na magising na may magaan na puso at isang espiritu na nabago. Sa pagsisimula at pagtatapos ng araw na may pakikipag-ugnayan sa Diyos, kinikilala natin ang Kanyang presensya sa lahat ng aspeto ng ating buhay, hindi lamang sa oras ng paggising, kundi pati na rin sa mga sandali ng pagpapahinga. Ito ay nag-udyok sa atin na ipamuhay ang bawat araw na may higit na pananampalataya at pasasalamat, na alam na ang Diyos ay kasama natin sa lahat ng pagkakataon. Ang mga panalangin bago matulog ay, sa gayon, isang espiritual na kasanayan na nagpapaalala sa atin ng kalapitan at tuloy-tuloy na presensya ng Diyos. Inaanyayahan nila tayong magpahinga sa Kanyang kapayapaan at ganap na magtiwala sa Kanyang pag-ibig at pangangalaga. Sa pagbuo ng ugaling ito, pinapalakas natin ang ating relasyon sa Diyos at pinapayagan ang ating sarili na maranasan ang kabuuan ng Kanyang presensya sa ating mga buhay. Sa huli, ang banal na presensya habang natutulog ay nagbibigay sa atin ng hindi matatawaran na pinagkukunan ng aliw at pag-asa. Nawa ay palagi nating hanapin ang pakiramdam ng presensya na ito sa ating mga sandali ng pagpapahinga, nagtitiwala na ang Diyos ay kasama natin, ginagabayan tayo ng Kanyang pag-ibig at pinoprotektahan tayo ng Kanyang walang hanggan na biyaya.
Sa ganitong kasiguraduhan, maaari tayong makatulog ng mapayapa at magising na nabago, handa na harapin ang bawat bagong araw na may lakas at tiwala na tanging ang presensya ng Diyos lamang ang makapagbibigay. Ang pasasalamat at pagninilay-nilay bago matulog ay mga makapangyarihang kasanayan na tumutulong sa atin na paunlarin ang isang magaan na espiritu at isang mapayapang isipan. Sa pagtatapos ng bawat araw, ang isang panalangin bago matulog ay maaaring maging perpektong pagkakataon upang ipahayag ang ating pasasalamat sa Diyos para sa mga biyayang natamo. Ang pagpapahalaga sa maliliit at malalaking bagay na nangyari sa araw ay nagbibigay daan sa atin upang kilalanin ang presensya ng Diyos sa bawat detalye ng ating buhay. Mula sa mga sandali ng ligaya hanggang sa mga pagsubok na nalampasan, bawat karanasan ay isang patunay ng pangangalaga at biyaya ng Diyos. Kapag pinapalago natin ang ugali ng pagpapahayag ng pasasalamat, ang ating puso ay napupuno ng pasasalamat at kapanatagan na nagpapadali sa isang mapayapa at nakapagpapanumbalik na pagpapahinga. Ang pagninilay-nilay tungkol sa araw sa panalangin ay higit pa sa simpleng paglista ng mga biyaya. Ito ay isang akto ng pagpapakumbaba at katapatan sa harap ng Diyos. Ang sandaling ito ng introspeksyon ay nagbibigay daan sa atin na suriin ang ating mga aksyon, saloobin at kaisipan sa buong araw. Sa paggawa nito, maaari nating kilalanin ang mga aspeto na kailangan nating mapabuti at ang mga sitwasyon kung saan maaaring hindi tayo kumilos ayon sa ating nais. Ang tapat na pagninilay-nilay na ito ay nagbibigay daan sa atin na ipagkatiwala sa Diyos ang anumang pagsisisi o panghihinayang na humihingi ng kanyang kapatawaran at patnubay para sa isang bagong simula sa susunod na araw. Bukod dito, ang pagsasanay ng pagpapahayag ng pasasalamat at pagninilay-nilay tungkol sa araw ay nagpapalakas ng ating relasyon sa Diyos. Tinutulungan tayo nitong kilalanin na, kahit sa mga panahon ng kahirapan, ang Diyos ay naroroon at nagtatrabaho para sa ating kabutihan. Kapag ipinagkakatiwala natin ang ating mga alalahanin, pagkukulang, at pagsisisi sa Diyos sa panalangin, nagtitiwala tayo sa Kanyang kakayahang baguhin ang lahat ng bagay para sa ating kapakinabangan. Ang akto ng pag-iwan sa Kanya ay nagpapalaya sa atin mula sa bigat ng pagdadala ng mga pagsisisi sa susunod na araw, na nagpapahintulot sa atin na magpahinga na may magaan na puso at malinaw na isipan.
Ang pasasalamat, sa kabilang banda, ay binabago ang ating pananaw at tinutulungan tayong magtuon sa mga positibo at mabuti. Kapag tinatapos natin ang araw sa pagpapasalamat sa Diyos, sinasanay natin ang ating isipan na kilalanin ang mga biyaya sa halip na tumuon sa mga paghihirap. Ito ay hindi lamang nagpapabuti sa ating kalusugang mental at emosyonal, kundi naghahanda rin sa atin upang harapin ang bagong araw na may mas positibong pananaw at pag-asa. Ang pang-araw-araw na pasasalamat ay tumutulong sa atin na makita ang buhay sa pamamagitan ng lente ng pag-ibig at malasakit para sa ating sarili at sa iba. Sa makatuwid, ang isang panalangin bago matulog na nagsasangkot ng pasasalamat at pagninilay-nilay ay hindi lamang isang akto ng debosyon, kundi isang praktika na nagdadala ng malalim na benepisyo para sa ating espiritual at emosyonal na buhay. Sa pagpapahayag ng ating pasasalamat at pagninilay-nilay tungkol sa araw, inaayon natin ang ating mga puso sa kalooban ng Diyos at naghahanda upang matanggap ang Kanyang mga biyaya sa susunod na araw. Ang sandaling ito ng koneksyon sa Diyos ay nagpapabago sa atin at nagbibigay sa atin ng kapayapaan na kailangan upang makatulog na may kasiguraduhan na tayo ay nasa Kanyang mapagmalasakit na pangangalaga. Nawa ay laging nating tandaan na tapusin ang ating mga araw sa panalangin na nagpapahayag ng ating pasasalamat at nagmumuni-muni tungkol sa ating mga buhay ng may katapatan at kababaang loob. Ang pang-araw-araw na praktis na ito ay hindi lamang nagpapalapit sa atin sa Diyos, kundi nagbibigay din sa atin ng lakas at kapayapaan na kailangan natin upang patuloy na lumago sa espiritu at mamuhay na may layunin at kasiyahan. Ang makapangyarihang pag-renew ng panalangin ay isang bagay na maaari nating maranasan kapag tinatapos natin ang araw sa pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang pagtatapos ng araw sa panalangin ay higit pa sa isang simpleng ritual na relihiyoso. Ito ay isang malalim na akto ng pag-iwan at tiwala sa banal na pangangalaga. Kapag tayo ay nahihiga upang matulog at ipinagkakatiwala ang ating mga alalahanin, takot, at pagkabahala sa Diyos, pinapayagan natin na ang Kanyang kapayapaan ay punuin ang ating mga puso at isipan. Ito ay hindi lamang nagpapadali sa pisikal na pahinga, kundi naghahanda rin sa atin espiritual para sa darating na araw. Ang panalangin bago matulog ay may natatanging kakayahang i-recover ang ating kaluluwa, dahil ito ay isang sandali kung saan tayo ay naglalayo mula sa mga abala ng mundo at nakikipag-ugnayan sa pag-ibig at presensya ng Diyos. Kapag tayo ay natutulog na may kasiguraduhan na ang Diyos ay nagmamalasakit sa atin, ang ating isipan ay nagpapakalma at ang ating puso ay natutulungan.
Ang tiwalang ito sa kanyang pangangalaga ay nagbibigay daan sa atin na makatulog ng mapayapa, na alam na tayo ay nasa proteksyon ng Ama na makalangit. At kapag tayo ay nagising, ginagawa natin ito na may bagong pakiramdam ng layunin at lakas, handa na harapin ang anumang hamon na maaaring dalhin ng bagong araw. Ang mga pinakamahusay na panalangin bago matulog ay yaong mga nag-ugnay sa atin ng malalim sa Diyos, na lumilikha ng espasyo ng pagiging bukas at pagkakaroon ng pagkamakaako, kung saan maaari tayong maging tapat tungkol sa ating mga pag-asa, alalahanin at pangangailangan. Ang ganitong uri ng panalangin ay tumutulong sa atin na alisin ang stress na naipon sa buong araw at palitan ang ating mga nag-aalala na kaisipan ng isang pakiramdam ng kapayapaan at seguridad na nagmumula sa banal na presensya. Ang palitang ito ay makapangyarihan dahil inaayon tayo nito sa kalooban ng Diyos na nagpapahintulot sa atin na magpahinga sa kanyang pag-ibig at karunungan. Bukod dito, ang pagtatapos ng araw sa panalangin ay tumutulong sa atin na ialin ang ating mga iniisip at nararamdaman sa mga iniisip ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagninilay-nilay tungkol sa araw, pagpapahayag ng pasasalamat para sa mga natanggap na biyaya, at paghiling ng gabay at proteksyon, tayo ay naghahanda para sa darating na mga pagsubok na may malinaw na isipan at na bagong espiritu. Ang pang-araw-araw na praktis ng pag-iwan at tiwala ay nagpapalakas sa atin espiritual, na nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa at na ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Ang pagsasanay ng panalangin bago matulog ay nagbibigay din sa atin ng pakiramdam ng tuloy-tuloy na pagkakaugnay sa ating espiritual na buhay. Sa pagtatapos ng bawat araw, ito ay isang pagkakataon upang pag-isipan ang ating mga ginawa at humingi ng mga pagpapabuti para sa kinabukasan. Sa pamamagitan ng panalangin, hinihiling natin sa Diyos na tulungan tayong lumago at maging mas mabuti kaysa sa araw na lumipas. Ang patuloy na espiritual na pag-renew na ito ay mahalaga upang manatiling matatag sa pananampalataya at nakatuon sa ating espiritual na paglalakbay. Sa kabuuan, ang makapangyarihang pag-renew ng panalangin ay isang biyaya na ibinibigay ng Diyos upang i-renew ang ating isipan, katawan at espiritu. Sa paggawa ng panalangin na isang mahalagang bahagi ng ating gabi, lumilikha tayo ng isang ugali ng malalim na pahinga at espiritual na pag-renew na naghahanda sa atin na mamuhay ng mailayunin at tiwala. Nawa ay palagi nating tandaan na tapusin ang ating mga araw sa panalangin, nagtitiwala na ang Diyos ay nagmamalasakit sa atin at naghahanda sa atin para sa bagong araw na may kanyang kapayapaan at proteksyon.
Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyo, huwag kalimutang mag-like, i-share sa iba, at mag-subscribe sa channel upang matulungan naming maiparating ang salita ng Diyos sa iba pang tao. Salamat sa pag-abot hanggang dito, nawa ay nasa Diyos ka at magkita tayo sa susunod na video.